Try! Easy money yun, no?
Apir lang, apir.
Wala na.
Malaki yan kasi naka-video.
<laughs> Mag-trip!
Kala ko,
May yelo pa kaya dito, Pai? Yelo? Pero, pero natalis pa pa eh. Nag-delay. Na-delay. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yellow, yellow, yellow. Te, may yelo ka? Wala. Wala pa, wala. Yellow, blue, red, yellow, green, yellow, blue. Yeah? May alam ka na mabili ng yelo? Dito banda meron pa, diba? Oo, yelo. May yelo kaya dyan? Te, may yelo ka, te? Yelo? Bossing, may yelo ka, bossing? Wala. F F. F F? Oo. Saan po tayo? Sa unahan pa. Unahan pa? Salamat po. F F.
Baka lang ba, may freezer sila, bay. So yun guys, hinahanap namin kasamahan namin. Nahuli kami. Kaya hindi namin alam kung saan sila nag-stop. So, malaman lang yun guys. Kita-kits tayo guys. Eh, may yelo ka, te. Doon pa, may yelo na pa.
Yes!
Ha? Aglit lang, explain ko muna kasi bloke yun, Pai.
Block yun?
Oh, Pai. Wala daw kurente dito eh. So guys, punta tayo sa Salakot Falls. Ito yun guys. Yan oh. Salakot. Go guys. Ay, wala na kami bitbitin?
Wala na sir.
Ayan ang gusto ko. Ma-
Sa inyo.
Asikaso! So guys, sit back and chill guys. So watch.
May tsinelas ko doon. Saan yung tsinelas ko, ma?
Andito yung tsinelas mo.
Ha?
Andito.
Iniwan mo man nilagay ng tubig.
Hi ka dito, hi ka muna. Hi. Hi. Grabe ka naman. So guys, yung mga di nakapunta, alam niyo na. Mag-like lang kayo tapos nag-share. Ha? Gago, magbigyan mo sila? Gago ka.
Putang ina, muntik pa yung kamay mo. Bigyan ka na nga.
Sabaw pa, ito sabaw ito pa.
Ibusin na lang.
Guys, yung sabaw, guys. Guys, kain tayo guys. Nainggit kayo. Mm. Mm. Oh. Uy, wag ka dyan, wag ka dyan. Wag ka dyan. Dito ka, oh. Doon, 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 doon. Sabaw, man, sabaw. Ayo. <laughs> Nga, ba't niya kayo?
Sabi niya magsunod na siya. Ay, try niya lang pala.
No, shout out Pakbet.
Di pa iwanan ko yung
Sayang. Sayang, pakbet ito oh. Namimiss mo oh. Marlon, kasama sana? Roy Pops Marlon, ito rin yung na-miss mo. <laughs> Giovanni, tulog-tulog sa pansitan. Sino pa? Edam! It's summer mamaya guys.
Wala kasing signal dito.
Lahat ng likod, pinasuyod mo?
Wala signal?
Ay, na-present ako pa eh. Hoy, yo, nakapunta ako pa eh.
Guys, nakapunta siya guys.
Lahat ng liguan pinasuyod.
<laughs>
Sa kabila ng harap.
Ikaw?
Bakit?
Ang ina men ko, hindi ko lang daw pupunta dito eh. Ang dami kong pinuntahan. Ang ina men. Ang dami kong pinasok ang ilog. Muntik, muntik na ako mag-surrender sa gutom pa eh. Ang, ang dami kong pinuntahan. Salamat kayo, dito kayo.
Tara guys, takit tayo guys. So guys, tingin tayo sa taas guys. Hello!
Follow niyo siya, follow niyo siya.
Mas malaban dun, Dos?
Ito ba may dead end first?
Akyatin din ba to? So guys, sino yung mataas guys?
Ay, kay pangayapay, kaya ako tayo ng bay. Sige daw, sige daw, sige daw.
Sheesh!
Kaya pababa. Wala mo, sundan ni Kuya Dam. Ay, tatalunin niya ni Kuya Dam pay. Namiss niya yung ano eh. Ito dito. Tama. Kami? Tama rin kami tay. Ayun yung ilubid.
Saan malalim? Saan malalim dyan?
Doon o, doon o, ayun o, doon o.
Ayun. Malalim yan.
Saan?
Doon o, sa una.
Saan punta niyan? Dito, dito.
Dito. Saan, Dan? Saan yung?
Saan daan dito?
Danan mo sa kabila.
Pwede lang.
Di pala malinis dito eh. Puta dating dito ba eh. Guys, may sudutan dito guys. Hindi lang. Whew. Pabalik na kami guys. Na gano'n lang kami, survey lang kung pwede ba dito o hindi. Dito sa gilid, Lumar.
Ito. Ako na magurong, ako na magurong.
Lumar oh. Woo!
Oh, sino?
Ha, tangin na.
Oh, ginawa ka na lang.
Dito kayo sa bilog.
Hindi ka magpunta dito?
Ito lang pala yung solusyon eh.
Kahit dito ka lang sa bilog, Pai. Kahit di ka na magtagay.
Oh, doon ka nga doon.
Ano to, parang last supper ko sa Judas.
Tuloy walay na sabi. Ayun na pa yun, wala pa kayo nahuli.
Ah, sabi mo. Kuya Dam, may sinasabi si Elmar.
Bigyan nyo lang ng kanin yan, pay.
I, i ano mo daw, ipain mo daw yung sugat mo, Kuya Dam. <laughs>
Dal dalawang ikot lang yan, pay. <laughs> Ang dami nag-aantay pa yun. Ayan, pay. Oh. Tayo na, ang dami mga apocalypse dito, pay, ah. Oh.
Hmm, hindi.
Kaya magyak si Christian. Sakto dyan, don't go to nine.
Best friend ni Paulo.
Aray! Sa akin na magyak si Christian bigla.
Ay, na, naalala niya, naalala niya yung memories,
Wala pa.
Naalala, naalala.
Pai. The memories, the memories.
Alaala.
So, Pao, andito ako ngayon, Pao, sa Salakot. Nanggaling pa ako Magarwak, papuntang Napsan para lang i-celebrate yung birthday mo.
Baka, baka naman may ano.
Baka naman, dalawang case sa mura to.
Kunting luha, kunting luha.
Ang shades, ang shades. So, balik tayo, Pao.
Yun na, hingi, hingi dalawang guys. Hingi ang dalawang guys.
Pao, mag-ingat ka dyan. Mahal ka ng mga tropa mo dito. Ni hao, ni hao, ni hao! Yamite, yamite. <laughs> Yamite.
Ako na mag-edit pa ng slow mo.
Hindi, na-edit naman yan.
Kaya na kaya edit slow mo pa.
Ah, dito mo harap po, pag ganun.
Wala na, slow mo na ako. Slow mo na.
Slow mo na, wala.
Hindi na kailangan.
Nilalamig ka na ba?
Ala, gago! Gago!
Tubig! Tubig!
Tubig! So guys, punta kami ng Midsummer guys. Kanina nasa ano lang tayo guys. Nasa Salakot guys, Salakot. Ay, papunta yung Midsummer. So guys, punta kami ng Midsummer guys. Guys, may free drinks guys. Hey. Tapos na. Wala na yon? Wala na yon?
Bili ka ulit ticket.
Wala na guys. Damn! Nasi there's five.
Hello! Tinago na dyan nga daw sa...
Tropa, tropa.
Parang masaya ka.
Tropa, tropa.
Parang ang saya mo ah.
Ay, kumusta?
Are you guys enjoying what we're doing? Ay, ay. Ang susunod namin kanta ay para sa lahat ng uh,
fifty lang. Gcash lang. Okay lang. Ako lang. Ako lang. Oh, pwede. Guys, kaya ko ba to guys?
Nabudol. Nabudol.
Ikot-ikot ako guys. Parang mali.
Hi, sis! Ah, sa entrance. Let's go! Ay, si Lala, surprise mo doon. Tingnan natin kung makikilala ka pa niya. Ay, siya nakaitim.
Nahiya ako.
Karte mo ba?
Hindi, nahiya ako.
May, may nag-hi sa'yo. May nag-hi. Tama, hindi ka na niya makilala.
Hindi na, hindi ako nakilala. Hindi na nakilala. <laughs> Oh, di ba hindi ako nakilala?
Kasama natin sa exam.
Tangina mo! Ang tagal mo makilala, sis!
Bago? Ba't kasi haba ng buhok mo?
Gago, bakit? Pangit ba?
Miss you. Hindi ah. Cute nga eh.
Mabuhay ang O P M! Mabuhay ang mga mga mababait! Para sa inyo lahat to! Para sa lahat ng dehydrated na sa pag-ibig dito sa Palawan! Ladies and gentlemen, Thursday! Ng mundo'y gagaan, ah! Ako'y gagaan. Maraming salamat kami ang See you sa gabi pa po na. Maraming salamat, Palawan.
Guys, malapit na tayo sa bahay guys. Okay na tayo. Yeesh! Huwag na tayo guys, iinom pa ka. Kasi guys, kung hindi kaya drive, tulog na lang guys, tulog na lang.
There's still uh, always a brighter tomorrow, guys. Guys, keep safe kayo, guys. Thank you for watching. Cheers!